Or siguro talagang parang pinalaki ako ng nanay ko na hindi ka masyadong maganda, so huwag ka masyadong mag-inarte. So, sinasabi ko rin sa mama ko, same, ikaw din naman.
Kanino pa nagmana?
Etong video na to, paki-upload po, yung senyora na lang. Yun na lang talaga. Ah, ewan ko ba, ang tapang, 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 tapang niya. Talagang, feeling niya talagang kukunin ko siyang endorser. Hindi talaga. <laughs> Pag tinatanong nga siya sa live ko, kasi nagbibenta ako ng coffee, di ba? So parang, magkano yung coffee mo? At saka, gusto ba yun, gusto ba ni Senyora yung coffee mo? Sabi ko, baka nagkakape siya, pero sa kanal siya nagkakape. <laughs> Joke lang. And then, sana marinig niya to. Sana, saka, sino ba siya para bayaran natin? No? <laughs> Joke lang.
So, totoong imbiyerna ka sa, niya, sa kanya?
Hindi. Natutuwa nga ako sa kanya. Pag, na, pag inaasar niya ako, natatawa lang ako. Tapos binabalik ko naman sa kanya, naiinis siya lalo. At saka ano, well, ako kasi may nagmamahal sa akin. Eh siya pinipilit niya yung sarili niya kay Dominic, G J Era.
Na-meet mo na ba yun?
Eh tropa ko si Sue. Oh, mm, wala ko dyan sa buhay mo.
Na-meet mo na ba si Senyora?
<laughs> Hindi pa, hindi pa ako napupunta sa kanal. Hindi, hindi ko. Hindi pa, hindi pa. Pero hindi naman ako napipikon sa kanya, natatawa ako. Actually, bata pa lang ako ha, Goin Bulilit, pag inaasar ako sa mga jokes na yung parang, ay pangit, ay tsaka, natatawa ako. Kaya yung mga nang-aasar sa akin, natatawa lang talaga ako. Ewan ko, hindi talaga ako pikunin, bata pa lang ako. Or siguro talagang parang pinalaki ako ng nanay ko na hindi ka masyadong maganda, so huwag ka masyadong mag-inarte. So, sinasabi ko rin sa mama ko, same, ikaw din naman.
Kanino pa nagmana? <laughs> Ganun talaga.
Diba? Parang, okay lang, ikaw din naman. Ganun.
Pero sa,
Sabi ng mama ko, hindi ka maganda, hindi ka ma... Okay lang, ikaw din. <laughs>
pero sa lahat ng mga ibinash sa'yo, Kiray, saan ka pinaka na-hurt?
Na-hurt? Parang wala nang ka-hurt-hurt. Ewan ko ba? Lahat na nasabi sa akin. Lahat na. Lahat na. Sobrang lahat na nasabi sa akin. Actually, may mga artista nga ako nakikita, na-hurt daw sila kapag family nila, no? Ako kahit pamilya ko, hindi na ako na-hurt. Sige, asarin nyo na yung mama ko. Asarin nyo na yan. Asarin nyo na yung papa ko. Sige, okay lang.
So, walang mga below the belt for you na, o ano, ano mga naapektuhan ka?
Marami. Marami below the belt na parang may mga nagmumura, mga, hoy, ano, tangina mong pangit ka, yung mga ganun. Parang, okay lang.
Like,
Okay lang. Okay lang talaga. Wala akong pakialam sa'yo. Sana masaya ka sa buhay mo. Yung gano'n, okay lang sa akin, bahala ka sa buhay mo. At least ako wala akong, um, wala akong tinatapakang tao. Wala tayong sinasabihan ng gano'n. Kasi kapag yun binalik sa kanila, hindi nila alam yung pakiramdam.
Iba ka hindi nila kayanin kasi sa akin sobrang sanay na ako, bata pa lang ako. Saka siguro po, na-train ako ni mama na kapag meron kang pinuntahang bagay, kahit saang lugar or anong bagay na gawin mo, isipin mo lagi pera. Kaya siguro kahit anong sabihin sa akin, hindi na ako na-hurt kasi parang, ah, pumunta ako dito sa pera, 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 pera. Kaya parang kahit anong sabihin, okay, basta may pera <laughs> na lang ako.
So, hindi uso sa'yo mental.
Ba, o kaya, basta may puntahan ako, sige, may pupuntahan ako, magkakapera ako dito. Kahit ano sabihin nila, magkakapera. <laughs> Ganun, pinatapang talaga ako ng mama ko. Kasi doon ko sa kanya nakuha yung mukhang pera.
Hello.
Kaya thank you, mama. Oo, thank you, thank you so much.